What's up mga ka-access? Nangangamoy demandahan nga ngayon matapos tapusin ni Dominic Roque ang kanyang pananahimik tungkol sa mga isyong iniugnay sa kanya ng kolumnistang si Cristy Fermin sa mga vlog nito. Sa pamamagitan ng statement na inilabas ng Fernandez and Singson Law Offices, kinondena ni Dominic ang di umano'y malisyoso at mapanirang pahayag ni Cristy Fermin. Ayon sa kampo ni Dominic, the messaging of the innuendos were clear and ambiguous. In fact, the malicious and baseless innuendos were quickly picked up by the social media netizens, several whom uploaded the photo of Dapitan City Mayor Bullet Jalosjos without his knowledge and consent. Sa magkahiwalay na pahayag sa pamamagitan ng vlog ng journalist na si Jay Ruiz, nilinaw din ni Bullet Jalosjos at Congressman Bong Suntay ang di umano'y kinalaman nila sa hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque, at gayon din ang isyong binabahay nito si Dominic. Nilinaw ng dalawa na magkasama sila sa isang grupo ng motorcycle enthusiasts na tinatawag nilang Euro Monkeys, kasama ang ilang celebrities kagaya ni Dingdong Dantes at Richard Gutierrez. Di umano, ang kondo ni Bullet Jalosjos ay hindi bigay kundi pinarerentahan niya kay Dom, taliwas sa malisyosong ulat na lumabas na kanyang binabahay ang aktor. Ano ang masasabi niyo sa balitang ito? Panahon na nga kayang humimas ng rehas itong si Cristy Fermin? Ilagay lamang sa comment section ng inyong opinion. For more of showbiz updates, just subscribe to Showbiz Entertainment Access.